Hello po, magandang hapon po. Papasok na po ako ha.
Ah, sige po, ano. Samahan mo na siya. Pasok niyo na po yan.
Ay, hello po.
Hello po.
Hindi na makakanto. Yung mata na lang gumagalaw. Gumagalaw yung mga katawan niya.
Nakakarinig naman siya.
sixty-nine po siya.
Opo, ma'am. Pero yung mata na lang gumagalaw, umiiyak, umiiyak, iyak na. Hindi ba siya?
Hindi siya nakakapagsalita.
Kasi hindi na, hindi, hindi na magalaw yung mga
Wala na, double stroke kasi siya eh.
Comatose.
katawan niya, lahat-lahat na.
Kailan pa po siya ganyan?
May. Na double stroke siya pati, nakarecover siya nung July thirteen, tapos bigla ulit siya nag, ano.
Nine.
Nay, may bisita ka.
Si Ate Benggay, oh. Bili ka na naman.
Hello po. N G T, dyan na siya kumakain.
Opo. Blender ko na po.
May asawa na po.
Ilan taon na po siya?
sixty-nine.
sixty-nine, ma'am.
Ilan taon na ba yan?
Hmm.
sixty-nine.
eighteen years.
Hmm. Dapat binabaliktad si nanay para ilikod niya, no?
Isa lang anak.
Opo.
Ano po yun yung
Kaya lang po nagaganon
ano niya po,
Halos
ate, eh, ano, iwanan
asawa?
matigas na ma'am yung kan eh.
ang kamay niya.
Masasakit na po yung mga ano.
Oo, matigas na, matigas na po ma'am eh.
Ayaw niya na mag-asawa.
Kaya yung pati yung kan hindi na maunat na.
Kabatch ko po siya dito ano po, May ten.
Ano iniinom niyang pang ano, pang...
Tapos naka-recover din.
Hindi, hindi naman na aga, na.
Ano ini ano iniinom niyang pang kwan, pang...
Aspirin na lang ang inano nila, madam, tsaka ano, yung uh, atorvastatin, inalis muna nila yung iba. Parang obsan pa.
Hmm. Pagtiyagaan niyo lang anuhan si nanay. Alagaan. Mas binibless daw kasi kapag uh, inaalagaan ng parents.
Sa kapatid.
Ano, Nay? Ano? Tatry ko na hingan siya sa friend ko ng gamot. Nay! Nay Teresita Magno, naririnig mo ako? Naririnig mo po ako? Meron akong konting food pack sa'yo. Na? Sa mga bantay mo na lang para may lakas silang magbantay sa'yo, ano? Mm. So, si nanay hindi na siya nakapagsalita. Na-stroke siya twice. Twice, no? Twice na siya na-stroke. So, ayan. Ah, eto po, may, may itlog, may bigas, may konting, ano, grocery. Pagaling ka na, ha? Ah, ano ba yung kamay niya? Nagagalaw niya?
Hindi po.
Ay, hindi niya nagagalaw.
Kaya niya po yung pag na
Ha? Hmm.
Sana siya marunong. Magpagaling ka pa, Nay, ha? Magpagaling ka, ha? Naririnig naman niya ako.
Hindi lang po makapagsalita.
Magpagaling ka, ha? Na! Magpapagaling ka, ha? Ayan. Si Nanay Teresita Magno, sixty-nine years old, pangalawang stroke na po niya. So, sa mga gusto pong tumulong, kahit pang diaper lang po, tatanggapin po namin yan. <laughs> So, ayan, sa mga gusto pong tumulong, message lang po kayo. Hindi na po nakapagsalita si Mother.